Bayang Magiting, sama-sama nating salubungin ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior
Ng pagbabago, dahil sa ito'y kinakailangan tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
B B M! B B M! B B M!
Ng ating dakila at magiting na lalawigan ng Batangas. Kasama rin natin ang tunay na makasaysayang lalawigan ng Laguna. Ganon din ang mga taga Quezon bilang governor ng ating lalawigan, kasama ang ating sanggunian, vice governor, ang ating mga, at ang ating mga mayors. Lahat tayo, lalo na ang ating mga magsasaka, maghahayupan, mangingisda, ay taus-pusong tinatanggap at taus-pusong nagpapasalamat sa ipinakikita at ginagawa ng ating Pangulo, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior, na tunay na binabago ang pagtingin sa mga Pilipino. Nagkakaroon tayo ng galang, nagkakaroon tayo ng tunay na pagkilala sa mga Pilipino. At ito naman, ang tunay na layunin ng ating kagalang-galang na napakasipag na Pangulo ng ating bansa. Ha? Kaya tayo ay talagang nagpapasalamat at ipinakikita na kinikilala ng ating Pangulo na sa lalawigan ng Batangas, ha? Siya ang kauna-unahang Marcos na dinala ng mga Batanggenyo. Yung mga nakaraan, hindi. Pero kayo, tayo, dito sa atin nagmula.
Ang pagpapakilala sa tunay na pagkatao, layunin, napakagandang layunin, at tunay na napakatibay na paniniwala sa pagkakaisa, tunay na naniniwala sa kagitingan at dangal ng mga Pilipino na talagang dapat nating itaguyod. At ipinakikita ito kasama ang kanyang mga ang mga kagawad ang mga, ng pamahalaan ng mga kagawaran. Kasama niya, natin tinatanggap mula sa kagawaran natin sa Department of Finance. Ang pinili ang ating kagalang-galang dating senador, dating congressman, Ralph Recto, na at ganun din ang ating mga mayor, at sabi ko nga, bilang chairman din ng ating region, ng CALABARZON. Yung CALABARZON, alam natin, ang pinakamaunlad na region. Pinakamaraming Pilipino naririto sa atin. Mas marami ang mga nasa CALABARZON kaysa Metro Manila, kaysa National Capital Region. Kaya naman tayo ang pinakamaunlad. At tayo ang nakakahikayat ng pangkabuhayan at lalong-lalo na sa larangan ng agrikultura.
Maraming maraming salamat, mahal na Pangulo, mga kaklase at seatmate ko sa kabinete at sa Kongreso, mga punong panlalawigan, mga alkalde ng mga lungsod at bayan ng Batangas, Laguna at Quezon, mga probinsya na hindi lang mayroong historical and social linkages, hindi lang bounded by a common language, pero isang manufacturing, industrial at agricultural powerhouse na rin. Itong economic triangle na ito ay malaki ang ambag sa ekonomiya ng ating bansa. Salamat sa inyong pawis at pagpupunyagi, mga kababayan. Magandang umaga po at tuloy po kayo sa Batangas. Alam kong hindi pa natilaok ang manok ay naghanda na kayo sa pagparine dine. Ganon din naman ang ating Pangulo na hindi pa sumisikat ang araw ay nagtatrabaho na. Sa totoo lang, mas marami pang text sa akin ang Pangulo kaysa sa text sa akin ng aking asawang si Ate V. Kahapon nga, ang call time namin sa jump-off point papuntang Montalban, Rizal para inspeksyonin ang isang napakalaking dam doon ay alas siyete ng umaga. Umuulan pa at may kulog. Pero ang abiso sa amin, kahit magdelubyo pa, tuloy ang biyahe ng presidente. Sa loob po ng tatlong buwan, ito na ang pangatlong pagdalaw niya sa Batangas. Wala pa pong Pangulo ng Pilipinas na ganong kadalas ang pakikipagdaupang palad sa atin. Ngunit hindi niya lang ito ginagawa sa Batangas. Sinusuyod niya ang buong kapuluan.
Ngayong araw na ito, sa Tawi-Tawi, sa susunod na araw, mababalitaan na lang natin na nandun siya sa Bohol at wala pang twenty-four na oras, nandun naman siya sa Surigao. Higit tatlumpung taon na ako sa serbisyo publiko. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganitong paglalagare ng isang pangulo. Ibang klase ang ronda ng Pangulo. Ang karavan ng serbisyo, ang pasada ng kanyang ayuda, katulad ngayon, sampung libong Batanggenyo ang makikinabang. Ngunit ang Pangulo, walang pinipiling lugar. Ang Pangulo, walang pinapaboran na rehiyon. Ang Pangulo, pantay-pantay ang pag-aruga. Sapagkat, at ito'y madalas niyang sabihin, Pangulo siya ng buong Pilipinas, hindi ng isang partido, hindi ng isang paksyon, hindi ng isang paniniwala. Alam niyo po, bilang presidente, ang ganitong pagbaba sa masa ay pwede naman niyang iutos na lang sa kanyang kabinete. Pwede niyang i-text, i-email, i-Viber o i-chat group na lang at utusan kami. Pero di niya type yun. Ang gusto niya ay makasalumuha ang taong bayan. Marinig ang inyong hinaing. Direkta, walang filter, walang layer. Ito ang Pangulong ang gusto ay siya mismo ang pumisil sa pintig ng masa at marinig ang itinitibok ng kanilang mga puso. Sa kanyang administrasyon, hindi ang taong bayan ang kailangan pumunta sa Malacanang. Ang Malacanang mismo ang pupunta, dudulog sa mamamayan. At ang pagtitipon na ito ay ang preba na ganong kahanga-hanga pamamahala. Klaruhin ko lang po at ipagdiinan ko ang ilang punto. Una, ang mga tulong na personal na inihahatid ng ating Pangulong B B M ngayon ay maliit lang na bahagi ng ilang daang bilyong pisong halaga ng mga proyektong nakalaan para sa Timog Katagalugan. Katagalugan. Ika nga nila, mga tilamsik lang ito. Pangalawa, ito'y galing sa buwis na inyong binabayaran, kaya ito'y binabalik lang ng Pangulo sa inyo. Pangatlo, ito'y pagpapatunay na maagap ang Pangulo sa pagtugon sa hamon na dulot ng kalamidad, tulad ng tagtuyot. Pangulong may malasakit. Pang-apat, ito'y bahagi ng isang plano sa ilalim ng bagong Pilipinas na huhubog sa isang magandang bukas at maunlad na Batangas. Sa laban na ito, ikinararangal kong maging isang kabalikat, sugo, utusan, katrabaho ng isang masipag at marangal na Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos.
Kaya mahal na Pangulo, maraming maraming salamat sa inyong malasakit, serbisyo sa mga Batanggenyo at sa lahat ng Pilipino. Palakpakan po natin ang ating Pangulo. And at this juncture, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Maraming maraming salamat sa kalihim ng kagawaran ng Ingat Yaman. Ngayon ko lang narinig yung translation sa Tagalog ng finance. At, uh, bagay na bagay sa trabaho po ni Secretary Ralph Recto. Magsiupo po tayo. Andito rin po, kasama din po natin ang mga kalihim ng mga iba't ibang departamento. Andito po ang uh, D A Secretary, Secretary Kiko Laurel. Dahil po ang Department of Agriculture ang isang lead agency para pagandahin at palaguin at uh, palawakin ang ating uh, sektor ng agrikultura. Yan po ay uh, pundasyon ng isang matibay na ekonomiya, isang matibay na populasyon na ating mga na sa ating mga kababayan na kapag maayos ang food supply, maayos ang ating pagbigay ng hanap buhay sa ating mga sa ating mga magsasaka at mangingisda, ito po ay magbibigay ng maayos na lipunan ng Pilipinas. Andito rin po ang uh, Secretary ng uh, D S W D, Secretary Rex Gatchalian. Andito po, at siya'y, siya ay nakikita po ninyo kapag kalamidad, bagyo, magka may baha, may lindol, may pumuputok yung bulkan. Ngunit, sa aming, pagpa, sa aming pananaw, ang, dina, ang dumaan na tagtuyot na El Niño ay krisis din. Ito'y kalamidad din. Kaya isinama natin sa ating mga programa para sa pagtulong sa mga tinamaan at napinsala uh, sa, sa pagdaan ng El Niño, sa pag, uh, pag, uh, sira ng inyong uh, hanap buhay dahil sa uh, tagtuyot. Ito po, ginawa po natin krisis yan, kaya nandito po ang D S W D upang tumulong. Andito rin po ang Secretary ng D I L G. Alam niyo po kung bakit uh, mahalaga ang trabaho ng D I L G. Alam niyo po, kami sa national government ay kahit na gaano kaganda at gaano kalawak at gaano kahusay ang aming mga pinaplano na programa, kapag hindi po magandang ugnayan sa gitna ng national government at saka sa local government, hindi po mararamdaman ng taong bayan kung gaano yung lahat ng programa namin. Hindi namin maibababa na mabuti. Kaya malaking bagay, malaking bahagi sa aming uh, nagiging matagumpay na programa ay ang pag, uh, pag-ugnayan ng local government at saka ng national government upang lahat ng maaring gawin ng national government ay dinadala naman ng mga local government officials Para agarang maramdaman ang uh, benepisyo ng taong bayan. Yan po, ang gumagawa po niyan, ang namumuna po dyan sa ugnayan na yan, D I L D Secretary, Secretary Benhur Abalos. Uh, andito rin ang ating uh, mga uh, namumuno sa iba't ibang probinsya. Galing po, uh, ba- bago po, uh, nandito po rin ang Laguna Provincial Governor Ramil Hernandez. At uh, siyempre, ang tawag ko, ang bago ko pong uh, pagka, pagbabati po sa itong kaibigan natin na matalik, na matagal na, bago pa, bago, bago noon pa, bago pa ng uh, panahon pa ng aking ama, ay, suma, ay siya'y kasama ng, ng First Lady noon. At uh, ang tawag ko ngayon sa kanya, uh, nung, nung nagpadala ng picture sa akin, sabi niya, pirmahan mo. Ang sinulat ko dun, our favorite newlywed Governor Dodong Mandanas. Quezon Provincial Vice Governor Anacleto Alcala, who is also with us. San Jose Municipal Mayor, ang host natin dito sa ating, uh, ating programa ngayong araw na ito, Mayor Valentino Patron. Ang aking mga kasama sa pamahalaan at ang pinakamahalaga at ang pinakaimportante na nandito ngayon, na nakisama sa atin dito ngayong araw, kayo po, mga beneficiary po ng ating mga ibibigay. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating mga minamahal na magsasaka, mangingisda, at ang inyong mga pamilya mula rito sa Batangas, isang magandang araw po sa inyong lahat. Sa maulan na panahon na ating nararanasan sa mga nagdaang araw, naaalala ko tuloy ang napakasarap ng special lomi ng Batangas. Bukod sa inyong magandang beach resort, ang masarap na pagkain ng Batangas, ang dahilan kaya dinarayo ta- talaga ang inyong lugar. Eh, may pinakita pa sa amin kanina, may lambanog, may uh, bu- kami tawag namin bugnay, dito bignay, bignay wine. At uh, kasama na rin dun sa pagka, uh, pag, uh, eh, pagsasalo natin, eh, palagay ko mamayang gabi, si, uh, kami ni Secretary Ralph Recto at saka ni lahat ng Cabinet Secretary, tetestingin lang naman namin yung lambanog para makita kung talaga maganda. Kaya naman, naway mas uh, pagtibayin at palaguin po ninyo ang mga produktong proudly made in Batangas. Narito po ako ngayon kasama ang mga ibang opisyal ng pamahalaan upang ipaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong sipag at pagpupunyagi. Kami po ay mag-aabot ng kaunting tulong sa ating mga magsasaka, mangingisda at kanilang mga pamilya na labis na naapektuhan ng El Niño. Base sa aming huling datos, nagkakahalaga ng apat na raan at walong milyong piso ang wala sa, na ang nawala sa sektor ng agrikultura dito sa inyong rehiyon, sanhi ng matinding tagtuyot. Kung kaya, mamamahagi po ang aking tanggapan ng tig sampung libong piso para sa mga magsasaka, mangingisda at ilang pamilya mula sa Batangas, mula sa Batangas, sa Laguna at sa Quezon. Sa kabuuan, mahigit pitungpung milyong piso ang ipapamahagi natin para sa mga benepisyaryo mula sa tatlong probinsyang ito. Hangad ko na makatulong ito ng malaki sa kanilang pagbabangon. Panimula na lang po, panimula pa lang po ito. Sa pangunguna ng D A, mamamahagi tayo ng mga, ng mga punla at pataba ng pananim tulad ng mais, palay, niyog, abaka, kalamansi at iba't ibang mga klaseng gulay. Magbay-, magbibigay din po tayo ng ilang unit ng traktora, hauling truck, combine harvester, rice thresher, grain collector bagger, corn husker, sheller, hammer mill, forage chopper, kasaba, grater at chipper. Ito po ay dahil binibigyan natin po ng pagkakataon ang ating magsasaka na hindi na dinadala ang kanilang produkto, ang raw material kung tawagin, at uh, pagpapara i-process sa ibang lugar. Dito, kaya mula sa paggamit nitong mga makinaryang ito, ay kaya na maging pro-, mag-processing, kahit small scale lang, kaya na mag-processing ang ating mga magsasaka, ang ating mga mangingisda. Sa ganun, yung, ang, ang pinagbibili ngayon ay finished product. Ibig sabihin, mas mahal ang presyo na ngayon yun. At yung presyo na ngayon yun, hindi na pupunta sa processor, kundi pupunta na sa diretso na, eh, direkto na sa ating mga magsasaka at sa ating mga mangingisda para gumanda naman ang kita ninyo sa inyong hanap buhay. Dinagdagan pa po natin ng ilang unit ng recirculating dryer, solar-powered irrigation system, pump and engine sets para sa patubig at ilang kagamitan para sa pansaka. Para sa mga nag-aalaga ng hayop, magbibigay po tayo ng limampung kalabaw, ilang unit ng hauling truck, at limang unit ng biosecured and climate-controlled finisher operation facility na nagkakahalaga ng mahigit dalawampu't apat na milyong piso. Sa atin naman, sa atin namang mga mangingisda, magbibigay po sa inyo ang B F A R ng ilang unit ng bangka, ng fish cage at iba't ibang gamit sa pangingisda. At bilang tampok, dahil narito po tayo sa Batangas, magbibigay po tayo ng isang post-harvest technology package para sa smoking at bottling ng bangus at sikat ninyong produkto na tawilis na dito lang nanggagaling dito sa inyo. Maglalaan din po tayo ng sampung milyong piso para dito sa inyong lalawigan at limampung milyong piso naman para sa Quezon bilang credit assistance para sa maliliit na agri-negosyo. Gayon din sa lalawigan ng Quezon, gagawaran ng, natin ng isang milyong piso ang L G U ng Tagkawayan para sa kanilang malinis at masaganang karagatan project. Dahil naipanalo nila na napakaganda ang kanilang pag-alaga doon na sa kanilang fishing ground. Maliban po rito, ang D S W D ay mamamahagi ng tig sampung libong piso para sa sampung libong benepisyaryo ng A K A P program. Magbibigay din po, Magbibigay din po sila ng cash assistance na nakakahalaga ng mahigit apat na mil-, apat na, mahigit apat na milyong piso para sa higit na dalawang libo at tatlong daang benepisyaryo ng Supplementary Feeding Program. Ang DOLE naman ay mamamahagi ng halos dalawamput siyam na milyong piso para sa higit limang libong benepisyaryo ng TUPAD. Kasama rin po natin ang TESDA upang maghatid ng halos isang daang starter toolkit para sa mahigit na pitong daang benepisyaryo ng Special Training and Employment Project, ng mga Certificates of Scholarship para sa higit tatlong libong benepisyaryo at yung Training Support Fund para sa lagpas dalawang daan at anim na pung benepi-, benepisyaryo. May, may, meron po tayo mga TESDA booth. Nandyan po sa labas, nandito po, na pwede ninyong puntahan upang masubukan ninyo kung ano ang ka-, anong kasanayan ang maaari ninyong pag-aralan sa ilalim ng TESDA Training Program. Masaya rin ako na makasama sa okasyong ito ang tanggapan ng ating House Speaker. Kasama din po sa pagtulong natin ay ang House of Representatives na pinamumunuhan po ni Speaker Martin Romualdez na may baong tig limang kilong bigas para sa mga pamilyang dumalo dito ngayon. Mula noong two thousand twenty-three hanggang two thousand twenty-four, nakapagbigay na po tayo ng halos sampung bilyong piso para sa Philippine Rural Development Plan dito sa Region four A. Kabilang sa mga ginagawa natin dito sa inyong rehiyon ay ang Taal Lake Circum-, Circumferential Road at ang Lobo Malabrigo San Juan Laiya Road. Nariyan din po pala ang, ang Kipot Irrigation Project at Macalelon Irrigation Project sa kalap-, sa kalapit lala-, sa kalapit lalawigan ng Quezon, ng Quezon na malapit na rin pong matapos. Mga minamahal kong kababayan, iba-iba ang pinagdaanan nating pagsubok at patong-patong man ang mga suliranin at hamon ng buhay. Malalampasan natin ang lahat ng ito kung patuloy tayong nagtutulungan sa isa't isa. Naniniwala ako na likas na mat-, matatapang ang mga Batanggenyo, kasing tapang ng kapeng barako. Matapang ninyong sinusu-, sinusuong ang mga pagsubok para sa kapakanan ng inyong panga-, mga pamilya. Kaya po, ako ay nakakaasa na ma-, makakaasa po kayo na patuloy po namin kayong aalalayan. Sama-sama tayong maglakbay tungo sa isang mas masaganang bukas, ang bukas ng bagong Pilipinas. Mabuhay ang ating mga magsasaka, mabuhay ang ating mangingisda, mabuhay ang Batangas, mabuhay ang Quezon, mabuhay ang bagong Pilipinas!
Mula po sa bayan ng Magigiting, kasama ng libo-libong mga magsasaka at mangingisda, ay ang aming taos-pusong pasasalamat, mahal naming Pangulo. Muli, bayan ng Magigiting, palakpakan po natin ang ikalabing pitong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior
Ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.